Tara mga pare, samahan nyo ako iparepack yung bottom bracket natin ngayon. Napakalupit kasi. Magkabila na yung alog. Talaga naman parang matatanggal na siya.
Siya.
Nabugbog na masyado sa deliveries natin. Sa Sikap Cycle Works pala tayo magpapaayos ng bottom bracket. Sa may Mandaluyong yan guys. O bakit sa Mandaluyong? Eh taga-Cainta ako. Basta may sisilayan tayo dun.
Hab.
Habang nagpapagawa, silay muna tayo. Eh...
Tangina mo, kinikilig ang puta.
So bakit nga ba repack lang ipapagawa natin?
<laughs>
Bakit hindi tayo bumili ng bago? Eh napakamura lang naman ng square tapered na bottom bracket, di ba?
Ah, basta.
Gusto ko kasi yung sukat niya. Gustong gusto ko yung sipa ko sa kanya. Yung spindle niya, maganda. Ang sukat po niya ay one hundred thirteen millimeter. Nabili ko siya sa Tryon noong January twenty twenty-four. So mag-iisang taon na din siya. Medyo nabugbog lang dahil wala pa tayong gravel bike noon.
Sing.
Single speed lang gamit natin, all-rounder, lahat-lahat. Yun lang ang gamit natin. Kaya nabugbog agad yung bottom bracket. Well, titingnan pa rin naman natin kung kaya pa irapak. Kung hindi na, edi bumili na tayo ng bago. Sure naman ako na meron sila doon. At ayun na nga, hayop ka talaga. After ko umahon ng Ortigas Climb, huling todo bigay ko na pala yun sa kanya.
Huling.
Lintik. Bigla pong bumigay yung B B.
Nag.
Kahiwa-hiwalay na yung mga bearing sa loob. Ito po ang nangyari. Buti na lang kamo, nakaahon na tayo sa Ortigas. Nasa galeriya na tayo ng part na to. Kakaliwa lang tayo pa Boni, tas kakanan lang tayo dun sa may Jollibee. Pababa na yun, papuntang Sikap. Buti kamo, nasisipa ko pa siya dito. Umiikot pa na maayos at hindi pa natatanggal yung kadena. Pero pagdating natin sa may Star Mall, doon na nag-start na matanggal ng matanggal yung kadena. So hindi ko na siya pinedal. Nilakad ko lang siya saglit hanggang sa makarating tayo dun sa Jollibee pababa ng Sikap at doon ko na sinakyan. Lusong na to hanggang Sikap, kaya madali na lang to. Konting tiis na lang. Tinulak ko na lang siya ng konti para makarating lang sa Sikap. Ayan siya. So pagkabaklas, ayun na nga, durog-durog na yung bearing. Ang sabi lang ni Bossing, palitan lang ng bagong bearing. Buti meron siya sa shop niya. Maraming salamat naman. Ang mura lang ng bearing sa kanya, so dalawa yan, kaliwat kanan. one hundred lang ang singil niya sa akin. At dahil sisilay pa tayo sa sisilayan natin, yee, puta gina, tanda mo na, kinikilig ka pa, hype ka. Sinabi ko na lang sa kanya na babalikan ko na lang bago sila mag-close. Pagbalik natin sa Sikap, tapos na agad gawin yung bike natin.
Sir, okay na.
Bilis ah.
Hindi na ma-recover tong ano mo, baby. Yung bulitas niya.
So,
Ano na, nakatanggal na.
oo. Ah, palit bearing na talaga.
Pinalitan ko na lang ng axle tsaka yung dalawang bearing na bago. Yung axle niya, same naman ang haba.
Ah, okay. Ayos.
one ten yata yung sa one twenty.
Oo, nasa ganun.
So, matic, pinalitan na yung bearing dahil hindi na kaya i-repack dahil wala na yung bearing, lumuwa na lahat. Baka nga may nalaglag pa sa Ortigas eh, hindi natin sure.
Hindi naman siya wala lang, no?
Pero mabuti't pinalitan na lang nila. Buti na lang talaga nagawa tong B B neto dahil kinabukasan po ng araw na to, may delivery po tayo.
Yung bearing,
Salamat talaga, savior kayo, Sikap Cycle Works.
okay lahat na. Kasi may bagong bearing, may bagong headset din ako.
Sa mga gusto bumisita sa kanila, search nyo lang po sa Google Maps, Sikap Cycle Works.
Pinatingin ko lang.
So ayan, all goods na all goods na. Sa may mga order para bukas, kita-kits po. Sa mga order pa lang, ito po ang price list natin. P M nyo lang po exact address at contact number. Ride safe!